Hello mga kabayan, ako po si Jhadann ng Jhadann Sorpresa Padala. Welcome po ulit dito sa ating video ngayong araw na to. Sasamahan nyo kaming maghatid ng sorpresa padala galing po kay Ma'am Whena ng Doha, Qatar. Isusurprise po natin yung pamangkin niya na si Ma'am Renalyn sa Laguna. Bali po ito ay isang promise niya sa kanyang pamangkin. So ngayon, tutuparin niya na po yung kanyang sorpresa padala dahil birthday po ni Ma'am Renalyn. Siyempre, sasamahan po tayo ng ating ka-JSP team na si JSP Vincent at si JSP Ervin. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kabayan? Tara na at samahan niyo kaming maghatid ng sorpresa padala door to door, kabayan!
Papadeliver po kasi, ma'am.
Boyfriend mo?
Hindi ko rin alam, ma'am, kung sino eh. Ma'am, kami nga po pala ang Jhadann Sorpresa Padala, ma'am. Kami po yung naghahatid ng sorpresa padala galing po ibang bansa. So, ma'am, gusto niyo po ba makita ang inyong sorpresa? Advance happy birthday, mama. Tara po, tingnan mo natin.
Ayan na. Yee!
Happy birthday, ma'am!
Thank you po. <laughs> Ang ganda.
Ma'am, advance happy birthday po. Make a wish.
Hala,
Happy birthday po! Thank you. Happy birthday, ma'am. Advance happy birthday. T-shirt kay ma'am. Na regalo niya. Pwede niyo po isukat yung red kasi advance happy birthday niyo po. Ma'am, basahin niyo na lang po yung message sa inyo ni Ma'am Whena. Bigyan.
Hi baby, sana magustuhan mo regalo ko sa'yo. Study muna bago ang lahat. Mag-aral kang mabuti para matupad mo yung mga pangarap mo. Para matulungan mo ang mama at lolo at lola mo. No matter what happen, you'll always be my pamangkin. Salamat sa lahat. Miss na miss ko na yung mga pambubuli mo sa akin. Wish ko sa'yo, sana lagi kang masaya. <laughs> Happy, happy, happy birthday sa'yo. Love you.
Okay, maraming salamat po. Ma'am, advance happy birthday po. Ma'am Renalyn. Ma'am, ito po pala, bigay po ng JSP, yan ang Sorpresa Padala. Para sa inyong kalusugan. Meron tayo diyang sabon, sanitizer, tsaka alcohol. Ang yung message natin kay Ma'am Wena, galing sa Bumasa, para marinig niyo po kasi mapapanood niya to.
Ate Wena, thank you so much po sa regalo niyo. Sobrang saya po ng birthday ko ngayon. Ang dami po nito. Thank you so much.
Okay. Happy birthday. Advance happy birthday, Ma'am Renalyn. Maraming maraming salamat po. Ma'am Wena, sana po mapanood niyo maayos. Thank you po. Thank you, ma'am.
Thank you.